Magandang araw, guys! Ngayon nga kami ay nasa bangka at pupunta nga kami dun sa kabilang ibayo kung saan nakatira ang aking tito at tita na kapatid ng aking mama. Kasama ko nga dito itong dalawang makulit na bata na ayaw na ayaw magpapaiwan. Eh kahit saan baga kami pumunta ay laging sama tita, sama tita. <laughs> Pupunta nga pala kami sa kabilang ibayo para mangain ng Indian mango. Kasi sabi nga ng aking kapatid, napakadami nga daw bunga ng Indian mango doon at talagang madidilaw na. Kaya sabi ko, tara at dalhin mo yung bagoong nang matikman kung ano yung sinasabi mong madidilaw na Indian mango. At nung kami nga ay nasa kalagitnaan ng, ng aming pamamangka, ay nakita ko nga aring kambing at nandito nga sa gitna ng tubigan. Sabi ko, paano gay nakapunta dyan?
Wow.
Ano gay naglangoy? Ay sabi ng aking kapatid naman ay may lupa daw banda dun sa gitna. Kaya daw yun ay nakakapunta doon at nangangain na nga ng damo. Medyo may kalayuan din pala yung bahay ng aking tiyahin. Kaya ayan, talagang tiis ng init dito sa bangka. After nga ng halos seven minutes na pagbabangka, ayun, nakarating na nga kami dito sa tapat ng bahay ng aking Tito Orlan. Pero hindi kami dyan duduong, doon kami sa kabila duduong kung saan yung bahay ng aking Ninang Marcel. Diyan nga pala kami mangangain ng mangga kasi sabi ng aking tita ay mas madami daw bunga yan, yung kanila kasing puno ay kakaunti na nga ang bunga. At dahil na-miss ko nga ang pagiging mangyan, ay ayan na nga at mangangalakyat na nga tayo ng puno. Alam nyo ba guys, nung kabataan ko ay kagaling kong umakyat ng puno, kahit anong klaseng puno, talagang inaakyat namin basta prutasan.
Wow.
Tapos matambay kami dun sa taas ng puno habang nangangain ng prutas, ay anong sarap.
Wow.
Wag lang talagang punong ng niyog at talagang madaos-os. Ako nga inapigilan pa dyan nila Ninang na umakyat. Ako nga day wag nang umakyat at manungkit na laang daw. Total may panungkit naman daw doon at baka nga daw ako'y mahulog. Sabi ko, ikay naman naman kayo ay minsan na nga laang ako umuwi din sa Mindoro at minsan na nga laang mga lakyat ng puno. Ako pipigilan nyo pa. At sabi nga nila, ikay iniisip laang namin at baka nga ikay mahulog. Sabi ko nga, huy, wag kayong ano, ako pa rin to. Ako pa rin yung angel na nakilala nyo. Wag kayo, grabe naman kayo mag-alala. Ala! Abay, sabi baga naman ay kawawa daw yung lupang babagsakan ko at baka madag-anan. Aroy ko po, akala ko sa akin na nag-alala eh. Ay, yung lupa pa din pala ang inaisip. Sus Mariosip naman eh.
Hi guys! Dito ako sa taas ng puno! Grabe oh. Mataas tayo ng puno ng mangga.
Wow.
Yes! Ngayon na lang ulit ako nakaakyat sa puno. Pakita ko sa inyo yung mga bunga. Ang daming bunga ng Indian. Yeah, boy. Look at that.
Wow.
Ang daming bunga ng mangga.
Wow.
Tapos ang didilaw na oh. Sheesh! Nasa taas talaga ako ng puno. Ayan, ang bunga, ang dami. Grabe ang ito. Tingnan natin kung
Wow!
Wow.
Hinog na! Mm. Mm. Sarap! Ako yun natin, Ara.
Wow.
Yay! Mababa na ako. Ah, ah, ay nakakatuwa. Yung mga bagay na dati mo na laang nagagawa, tapos ngayon nagagawa mo ulit, ay ang sarap sa pakiramdam.
Wow.
Ang tamis palang kainin ng mangga pag yung ikaw yung naghirap umakyat at pumitas, ay napakasarap, sobrang tamis.
Wow.
Ibang-iba talaga dito sa probinsya. Ay talagang kung masipag ka at madiskarte ay hindi ka talaga magugutom. Ay kami nga'y lumamon ng lumamon dito habang nagkukwentuhan. Ay walang tigil ang nguya eh. Talagang pagkakaubos ng Indian ay masungkit ulit at talagang hindi natigil hanggat hindi nasakit ang mga tiyan. At after nga naming manawa ay este mabusog ay nagpasya na din kaming umuwi at ang isa naming kasamang bata ay naghahanap na nga ng nanay. Pero bago nga kami umuwi ay umakyat ulit ako ng puno para naman mamitas ng iuwi namin sa bahay. Sabi nga ng aking kapatid ay manguha nga ulit nang may mauwi naman sa bahay nang sa ganun daw ay may mga nguya sila tuwing gabi.
Wow.
Kako hindi pa kayo nanawa din at talagang gusto pa ngang mag-uwi ng Indian mango sa bahay. Sakto naman, nalabasan na din ng mga estudyante kaya ayan, kasama kong umakyat ang aking pamangkin na anak ng aking ate Bane na si Carl Cedric. Ayan, sabi ko iakyat niya nga siya dito sa puno at ako'y kanyang videohan. Ako nga ni ay tuwang-tuwa dyan at yung isa ko ngang pinsan ni si Pearl Kate ay pababa na nga ng puno. Ay, ang ginagawa ko baga naman ay inalaglagan ko ng isang Indian mango nang mabukulan naman. Uy, huy, wag ganun, bad yun. Yeah. Ay, inggit ang iyong ina. Ate Bale! <laughs> Tawagan mo yan, mama mo. May, may internet yan eh. Oh, ang dami oh. Fresh na fresh. Ha? Ayun, ang layo dito.
Tangi, kailan ka umuwi?
Kahapon. Gusto ko yung ano, mataba yung puwitan. Ayun, ito oh. Madami na ganyan, Amay. Ikaw dapat naglilimot. Amay!
Ay, baka nga madami na yan.
At after ko nga mangakyat, ay sinabihan ko nga ang aking kapatid na limutin na nga yung mga Indian mango nang maisupot na at nang makauwi na kami. At habang naglilimot nga sila dyan at ako'y nagpapahinga, ay may lumapit na bata na taga-Ibayo. Tapos sinahanap niya ang aking Tito Orlan. Sabi ko'y bakit? Wala din nasa loob ng bahay. Aroy gaa, sabi ba ganung bata ay mabili ho akong Indian mango. Tapos tinanong ko ang aking pinsan na si Kit. Sabi ko'y binibenta ga aking Indian mango. Sabi naman ng aking pinsan na si Kit ay oo, nadayo sila dito para laang bumili ng Indian mango. Ay aroy ah, ay bakit ngayon nyo laang sinabi kung kailan ang dami na naming nakain at nakuha? Nakakahiya tuloy, inabenta pala rin mga Indian din eh. Tapos ang pagkarami-rami pa naming kinuha ay nakakahiya tuloy bitbitin. Ay sabi ko kay Tito Orlan, ay Tito Orlan, salamat sa Indian. Bukas uli. Abay oo daw naman eh. Pero sa totoo lang ay sobrang bait ng aking Tito Orlan. Para yan ang aking tatay Nelson ay talagang basta sa anak at sa mga pamangkin ay bigay lahat. At ayun na nga ni, pauwi na nga kami nung time na ito.
Wow.
Maraming maraming salamat sa panonood guys. Kayo ngayon mag-comment dyan kung taga saan kayo nang alam ko naman kung saan nakakarating itong ating video. Ayun lamang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Peace.